Pupunta ako ngayon sa Korean Embassy para isubmit yung mga requirements ko and sana ma-approve. Pag na-approve, lilibre ko kayo lahat ng prayers.
That's right. Why don't you come over here right now, girl? Yeah.
Good morning, guys! So, eto, yes, I'm so fresh. Charot. Hindi, sa lighting lang yan. Ayan, so as request ni Mamang, layuan ko na daw ng 5 centimeters. Ay, basta yun, hindi ko na maalala. Ngayon, magvo-vlog ako ng everyday life ko lang. Ay, yung life ko lang today. Grabe, ang lakas ng loob ko magsabi na magti-2 vlogs ako per week. Pero, ayun, yung kayabangan ko sa napunta. Nga nga. Andito ako sa condo ko. Medyo madumi pa yung sa loob, kaya dito ako nag-vlog. And pupunta ako ngayon sa Korean Embassy para isubmit yung mga requirements ko. And sana ma-approve. Pag na-approve, lilibre ko kayo lahat ng prayers. So, <laughs> sana ma-approve siya kasi <laughs> sayang. And kailangan kasi, 'di ba, pag magpapakasal kayo nung asawa mo, kailangan may visa ka kung taga-ibang bansa siya. Eh, si Gong Yoo kasi. Ito ang aking OOTD ngayon. Inspired by my daddy. As in yung daddy ko talaga ha, yung tatay ko. Ito, sa kanya to eh. Hindi ko alam kung napansin niya, nandun siya sa loob. Pero, ayan. Tapos itong dress sa akin. So, diba, ang ganda. May nagtanong sa akin kung nagme-makeup ako. Gusto ko lang sabihin na, sige, amin na ako, hindi ako masyadong nagme-makeup. Pero ngayon naka-makeup ako ngayon. Kasi, malay mo may opa dun, diba? Pag may opa dun, edi go na. Kahit hindi na lang tourist visa yung i-approve niya, kahit oo na lang. Ang ginagamit ko is yung CC cream nung Etude, yung, ano ba yun? Glowy ba yun? Or ano? Hindi ko maalala eh. Nandun sa... At saka ang dami niya pa, hindi pa siya ubos. Hindi nga masyado eh. Teka lang, ayan. Or dahil sa lights lang to. Feeling ko dahil sa lights lang to. Kasi tama naman yung skin tone ko kanina. Pero bakit parang ang puti ko dito? Wait guys ha, kasi may work ako. Ay, work tuloy. Kasi naghahanap ako ng ano, yung mga gusto mag pre-debut shoots. As in, mura lang talaga. Pero hindi siya sobrang mura ha. As in, mura siya na hindi kayo makakagawa ng ganung price. Pero kasi baka isipin nyo 500, ganyan, ganyan. At saka bakla, may drone ako, no. Ido-drone ko yung pre-debut shoot mo para social. LOA kasi ako ngayon. So, wala akong masyadong ginagawa. And gusto ko maging busy. Eh, ayun, gusto ko sana mag-daily vlog. Pero gusto ko din kasi yung mga luho ko. Kasi, yung mga luho ko, May nagets ba kayo? <laughs> Basta yung mga luho ko, gusto ko ako na lang din yung mag-provide sa sarili ko because I think I'm being mature right now and I don't know what to say, but I'm in love with you. So, guys, piniprepare ko ang aking specialty and I'm cooking right now. And I don't know, I feel like I'm an expert in cooking. I think I can be a chef anytime. Marunong na ako magluto! Papakita ko sa inyo ang aking lulutuin. Tchanan! Oops! May branding. Wow, kala mo film eh. Eto, lulutuin ko siya. Hihihihihi. Kumukulo na ba? Itong kukunin ko para mukha akong chef. Teka lang. Nakasulat dito, 3 minutes. Yung sa kapatid ko, di ko alam bakit di siya umaabot ng 3 minutes. Teka lang. Malambot na ba to? Bakit kailangan ba matuto magluto ng girls? Hindi ko talaga gets. I mean, part yon nung traditional, ano, pero, hello? Bago na tayo ngayon. At saka, I mean, ano, good sa babae yung nagluluto. Pero wag naman natin i-condemn yung mga babae hindi marunong magluto. Which is me, myself and I. Yun, so, nilagyan ko siya ng itlog kasi pa-expert ako. Tapos hindi ko alam kung tama ba. Bakit parang iba yung kinalabasan? So, ayun nga yung rant ko. Bakit yung girls, kailangan nila matuto magluto? Bakit yung boys, hindi sila pwede matuto, pwede silang hindi marunong magluto? Unfair naman, 'di ba? Hindi ko naman dinadown yung boys. I mean, ang gusto ko lang naman, ma-reach yung at least kahit konting equality. Kasi, you know, equality is something that's very hard to achieve. Even peace. Charot! Uy, pwede na ako mag-Miss Universe! And luto na ang aking special recipe na natutunan ko lang kahapon. Tcharan! Kapatid ko, ang ganda nung kinalabasan eh. Bakit sa akin hindi? But anyways, makakain pa din yan. So, let's get started! So, bale kahapon hindi ako natuloy and ngayon ako matutuloy and ayan, ang ganda ng BB cream or sa lighting lang yan. Feeling ko ako si Ano, wait. Sino ba maganda? Ang feeling ko ako si jeon ji hyun. Opak! Tapos yung lipstick ko. Well, wait lang. Para ako nagme-makeup. Pero, alam nyo guys, huwag kayo magme-makeup shame ng mga babae. Kasi perspective ko, if kaya ng babae mag-makeup amidst the stress, it means kaya niya i-handle yung sarili niya. Wala akong sinasabi sa mga di nagme-makeup kasi maganda din yun kasi hindi mo in-expose yung sarili mo. Pero akin lang, huwag tayo mag-makeup shame, pwede ba? Kung gusto ng babae maging maganda, para sa sarili niya yun, hindi yun para sa'yo. Kaya, huwag kang feeler and so off and so on and choma. So, bale, ito yung dress ko na favorite ko na nakikita nyo sa vlogs ni Mamang nung second term. Ayun. I am here. Gusto ko ito isuot pag nandyan yung crush ko. Bakla! <laughs> Pupunta na talaga ako sa embassy, hindi na ako tatamarin. And wala nang ano. Ang ganda talaga. Bakit kahapon hindi siya maganda? Ngayon lang siya parang feeling ko artista. Hi! So, yan yung kuya ko. Nagpa-dentist siya eh. Pupunta ako embassy ngayon. And wait lang, magpa-perfume muna ako para kung sakaling may opa. So, nakahanap na ako ng driver at wait lang, pakita ko sa inyo kung anong name niya. Si Kuya Albino! Hi, Kuya Albino! Hello, Kuya Grab po to? Ah, sige po, pababa na po. Sige, bye-bye! Ay, fudge! Oh, di ako nagmura. Bale, si Kuya Albino nasa baba na. At ang puti ko. <laughs> Ang OA nung lip tint, ay nung cheek tint ko. Teka, sana wala akong kasabay. Or may, sana yung kasabay ko dito. May pogi dito, kamukha ni Jisoo. Tas, minsan ko lang siya nakakasabay. Hindi ko alam kung anong ano niya. Ano ba to? Sa ilaw ba to? Ayan. Ayan, fuck! Ayan, ako lang mag-isa ngayon. Wow! Ay, may kasabay ako. Hi mga kuya.
Ay, hello.
Nagpa-vlog po ako. Kumusta naman po yung araw niyo?
Okay lang. Pagod.
Dapat may increase to kuya, diba?
Oo.
Sige po.
<laughs> Wala.
Ingat po.
Thank you, ma'am. Thank you, ma'am.
O, diba? Ang bait kong tao. Dapat may increase yung mga pinagagagawa nila.
Good morning, Kuya! Oo ba? So, ang babait ng mga guards dito and late na ako sa embassy. Kanina pa ako hanap ng hanap car. Ano kayang namatay kasi yung phone ko eh. Ito ba yun?
Parang napansin lang kita kanina nakatayo dyan.
Apa. <laughs> Pasensya na po, nag-off.
Saan ka ba dumadaan? Pahay ka pa pumupunta doon?
Ay, hindi naman po. Good morning, Kuya Albino. Ang cute naman po ng name nyo.
Bakit naman?
Albino, eh. Bye-bye.
Tonight we're running on the right track. I know we never gonna look back. Oh, I just wanna have a good time. Call me whatever, 'cause I'm up for anything like that. Oh no, we don't wanna do slow mo. So tonight we just let go. To the beat in the streets, every freak out singing like, party like.
So, bale, <laughs> na-late ako. <laughs> Bale, babalik ako bukas. Pero mukhang mabait naman yung staff nila. And siguro lilibutin ko muna tong buong McKinley kasi marami mga pogi dito. Hi, Andaron boy! Hindi ko alam kung magta-taxi ba ako or what. So, bale, ayan nga, bukas ako babalik kasi naanuhan na ako ng cut-off. At saka sobrang bad trip pa kasi <laughs> hindi naman ako na bad trip, pero sinabi sa akin kanina kasi nag-inquire ako, sabi ko yung certificate ng daddy ko, chu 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 chu. Tapos sabi niya, ah, pero may work po kayo dito. Kuya, mukha akong senior citizen pero nag-aaral ako. Nag-aaral ako mabuti. Nalobat yung camera ko, tas hindi ko siya maalis doon sa tripod. Ang malas ng buhay ko ngayon. What the... Ah! Oh my God, may tumingin. So, ayun, magbubook na lang ako kasi tinamad na ako maglakad doon. Kikitain ko na lang sila Mickey mamaya. Ayun. So, buyers. Ayoko na.
Huwag ka nang malungkot, andito naman ako. Nag-aabang lang ng reply na mula sa'yo.
Huwag ka na matakot, may magmamahal pa sa'yo. Papahalagahan isang
So, ano ba to? Lobat din. Lobat lahat. Sobrang malas ng day na to. Hindi ko alam kung bakit. Wala naman ako ginawa. Hindi ko naman binash yung kaaway ko. Ayoko na. Di pa rin ako makaget over as in bad trip ako kanina. Pero, ang cute nung pinapanood ko, yung Suspicious Partner. Ang pogi ni Ji Chang Wook. Hindi ako nakikibandwagon na. Hindi to sikat ngayon. Huwag umamin kayo. Konti lang nanonood nito ngayon. <laughs> At saka noon pa, nanonood na ako ng Korean dramas. Nag-stop lang talaga ako kasi busy sa buhay, busy sa akas. Char. <laughs> So, ito na lang yung nagpapasaya muna sa akin ngayon. So, mamaya kikitain ko sila Kat para at least gumaan yung pakiramdam ko. Kasi, alam nyo, kung mabigat yung pakiramdam nyo, huwag kayong magpalunod dun sa sadness nyo. Andyan yung friends nyo. Yan yung natutunan ko sa kuya ko. So, may friends kayo, may family kayo nagmamahal sa inyo. So, i-maximize nyo yun. So, manonood muna ako. Tapos, ayun, pupuntahan ko na sila Kat. So, bali, nandito po yung isang residente namin. Ayan, si Celine Almeron. At siya po yung nag-init, ah. Hindi ko po siya sinabi.
Sabi mo kasi hindi ka marunong.
<laughs>
So, nag-offer na ako. <laughs>
Pero alam mo kasi, ano yung, ano mag-iinit. Pero in fairness, may dala siya. Ayan.
Oo.
Huwag kayo. Tapos bibili yan ng mouse. Ay, ng keyboard.
Keyboard. Ako hindi ko alam eh.
Bakit ano? Bakit nasira agad yung keyboard? So, kinompliment ako ng kapatid ko kasi malinis yung condo. Diba? Narinig mo. Salamat sa atensyon.
Alam mo,
Ayan, Celine, salamat sa ano.
taas ano?
<laughs> Celine, salamat sa mini tribe. Ay, anong tawag dito? Gorilla pod. <laughs> Elephant yung tawag ko dito. Yung ano. So, Celine, thank you for all the love, the joy, the care, and the compassion. I love you. Mwah, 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 mwah. Eh di wag. Porket mayaman ka lang. Wait lang po. Ay, may tao. Ay. <laughs> After a stressful day, nagvo-vlog ako. Ayan. So, galing kaming Robinsons ni Celine. Pagod ako.
Ulol!
Pero I'm happy inside.
Ulol!
Just nagpakilay ako, tiga mo.
Nagpakilay siya na naman ng kilay. Nagnakaw siya.
Patingin?
Gumamit siya ng yung tester.
Patingin?
Tester. Mas bagay sa akin pag brown.
Hmm?
Pero lahat bagay sa akin, including Gong Yoo.
Parang walang nagbago. Diba?
So, ayun, bad trip ako kanina, pero At ano, thank you sa mga friends, family na, wow! Na nandyan para suportahan ako. So, kahit gaano ka bad yung day nyo, look at the brighter side, darling. So, thank you guys for watching.
Ang galing.
I hope you'll enjoy. I hope you enjoy kasi nagsalita na naman si Celine.
Hindi mo nga sinali yun dati. Gumawa ka ng bago, di ba?
Eh, kasi yung ingay mo eh. So, thank you.
<laughs> Nagulat pa rin talaga ako kanina.
Thank you guys. I love you all. Mwah. Mwah, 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 mwah.